Walong kahulugan ng bundok sa panaginip. Una, umaakyat ka ng bundok sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagsubok o hamon na kinakaharap mo sa totoong buhay. Ito rin ay nagpapahiwatig ng iyong determinasyon at kahandaan na harapin ang mga pagsubok at magpatuloy sa iyong mga layunin. Pangalawa, bumababa ka ng bundok sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagbabago o paglisan mula sa isang matinding sitwasyon o hamon. Ang pagbaba mula sa bundok ay nagpapahiwatig ng paglaya, pag-asa at kaluwagan ng loob. Pangatlo, tinatanaw mo lamang ang bundok sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagnanais na maabot ang mga pangarap o mga layunin na hindi pa natutupad. Pang-apat, narating mo ang tuktok ng bundok sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng tagumpay at pag-abot ng iyong mga pangarap o mga layunin sa buhay. Panglima, nahihirapan kang umakyat ng bundok sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga hadlang o mga pagsubok na kinakaharap mo sa totoong buhay. Ito rin ay nagpapahiwatig ng stress o depression sa totoong buhay. Ito rin ay nagpapaalala na ang pag-overcome sa mga hamon ay maaaring magdulot ng pag-unlad at paglago. Pang-anim, gumuho ang bundok sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga hindi inaasahang pangyayari o pagbabago na maaaring magkaroon ng malaking epekto sa iyong buhay. Ito rin ay nagpapahiwatig ng pagkabigo, pagkawala ng suporta o mga pagbabagong hindi mo kontrolado. Pangpito, mabatong bundok sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagsusuri o pag-aaral ng iyong mga karanasan sa buhay. Ito rin ay nagpapahiwatig ng pagkakaroon ng matatag na pundasyon o pagiging matatag sa harap ng mga hamon. Pangwalo, bundok na kalbo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kawalan ng lakas o kawalan ng inspirasyon sa buhay. Ito rin ay nagpapahiwatig ng panahon ng pag-aalala o pagdadalamhati. Ito rin ay nagpapahiwatig ng panahon ng pagpapahinga at pagkakataon upang mag-recharge at maghanap ng bagong inspirasyon. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.